So yun, for today's video nga po pala ngayon mga kabagak, at katatapos lang po namin gumawa ng tent. Ayan, dito sa cover court ng Barangay Hall. At dito po bukas gaganapin yung ating graduation ng mga bata. Ayan, nakita nyo naman sa aking likuran. Nandito po tayo ngayon at ipapakita ko po sa inyo ng buong buo mga kabagak. Ito po yung aming ginawang gate. Ayan o. Ayan, nakita nyo naman mga kabagak. At syempre, nandito tayo ngayon sa may ginawa naming, ayan o, yung gate o. Nakita nyo naman yan mga kabagak. Ayan o. Ayan. Kitang-kita nyo naman o. Ayan, syempre, ayun yung mga teacher natin na uh, mga mahal na mga guro na mga mababait at mga masisipag. Ayan sila, abalang-abala sila ron, no. Ayan o. Abalang-abala sila doon ngayon guys sa pag-ayos ng ating gagamiting stage. Ayan. Siyempre, kakatapos lang natin gumawa ng ng Damara. Ayan yung tent sa may bandang baba na yan guys. Ayan sila.
Ando si Romney ka na, kalati ana, ano? Huwag makakalimutan daw ako sa kalati ana.
Ano ba gagawin?
Kung walang daw sa akin, sasapin daw sa baboy. Kakatay. Kakatay ng baboy. Sino magkakatay? Si Hepe ano? Kakatay na ito. Mo tsaka yung anak niya, maglilit yun eh. Oo, oh, siyento kilo.
Saan magkakatay?
Hindi, si Hepe, kung walang daw sa akin.
Saan magkakatay?